Share your blessings, yan ang pinaniniwalaan ng mag-asawang Curly at Zara Discaya na may-ari ng Saint Gerard Construction. Kung kaya't sa likod ng tagumpay ay patuloy ang iba't ibang proyekto ng pagtulong at nitong kaarawan ni Zara, tinatayang siyam na raan na wheelchair at iba pang assistive device at mga B P monitor o blood pressure monitor ang ipinamahagi. Isasagawa ito ng tatlong araw sa Saint Gerard kung saan natapos na ang day one at two at ilang konsehal at barangay captain ang nakatanggap na para ipamahagi sa mga benepisyaryo.
Actually, nung birthday niya nung May, nagbigay din kami ng mga wheelchairs. Actually, it's been an advocacy of ours na mamigay ng wheelchair sa buong Pilipinas through uh, a certain agency. So, ngayon, naisip namin, taga-Pasig kami. So, Pasigueño naman ang pinagbibigyan namin ngayon. Three days siya. So, yesterday nag-start kami, day two ngayon. So, hanggang tomorrow kami.
Almost nine hundred lahat.
Lahat ng barangay, in-extend namin to, uh, as well as yung mga city councilors, pati kay, sa office ni Mayor and office ni Vice Mayor. We have an, another project this coming December two sa mga bata naman. So may soup kitchen kami. Tapos sa birthday naman niya next year, we are planning na mamigay uli di, ng ganito, ng mga wheelchairs again, pero dadagdagan namin ng ibang items pa.
Ibang ano, mag-share lang, yun lang, masaya na kami. At wala pang, wala nang ano pang iba pa.
Mm-mm.
<laughs>
I'd like to thank everyone na nakapunta at yung mga sa mga recipients. Sana mapakinabangan lahat to uh, na ginagawa namin para sa Pasig.
Magamit nyo at mapakinabangan, masaya po kami makita na nagagamit po ninyo.
Lubos ang pasasalamat ng ilang kapitan na noon pa man ay nakakatulong na umano sina Discaya sa kanilang mga kabarangay. Binati din nila si Zara sa kanyang kaarawan. Hindi maikaila ang saya ng mga benepisyaryo sa kanilang mga natanggap.
In behalf of uh, Barangay Maybunga, nagpapasalamat po kami sa Saint Gerard Construction, no, kay uh, Boss Curly tsaka kay Ma'am Sara, no. Napakalaking tulong sa aming barangay nito. Yung mga recipient ng, uh, at, ng ating wheelchair tsaka cane, uh, ito po ay sa, sa kabutihan loob ng uh, Saint Gerard Construction, no. Kaya sa inyo, maraming maraming salamat po. Pero itong mga, sabi nga, pang-B P, siguro iti-turn over natin ito sa mga organisasyon, sa mga H O A, para everyone is pwedeng gumamit. Mga lahat, magkakapit-bahay, magkakapit ng H O A. Galing po ito kay Saint Gerard, lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po. Pwede, Ma'am Sara, maraming salamat po sa inyong suporta sa lahat ng Pasigueño, hindi lang sa lahat ng taong natutulungan nyo, lalo na po ang Barangay Maybunga ay nagpapasalamat sa inyong pamilya ni Sir Curly.
Pero hindi po ito yung unang pagkakataon na binigyan po ng tulong ng Saint Gerard sa pangunguna po ng may-ari si Sir Curly and Ma'am Sara na ibaba po ang mga Tulong na sa Barangay Pinagmuhatan. Ito po ay maraming beses na, na nagbababa po sila. Kahit private company po, alam nila yung pangangailangan po ng bawat ah, barangay. So maraming maraming salamat po talaga sa sa kay Ma'am Sara and kay Sir Curly. Maraming salamat po. God bless po. Ma'am Sara, um, maligayang kaarawan, more blessing, good health, good life, and more um, blessing sa ibang tao. Maraming salamat po.
Unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo, tayo kay Lord dahil uh, uh, may mga taong ibinigay nila na katulad po nila na ginawang instrumento para po sa mga pangangailangan ng P W D. Salamat po sa Saint Gerald's Construction dahil isa po kami na naging beneficiary po ng uh, inyong programa sa nabawasan po yung burden po ng mga P W D na nangangailangan ng mga assistive device. At uh, isa po po, nagpapasalamat po tayo sa kasalukuyang kapitana po ngayon na, na Honorable Roman Calaciro dahil siya po yung naging tulay kung paano, bakit po nabigyan po ng mga assistive device ang aming uh, mga P W Ds. At uh, sana sa mga darating na araw, hindi po magsawa po ang Saint Gerald na tumulong, lalo-lalo po sa mga katulad namin may kapansanan. Happy birthday po, Ma'am Sara, at uh, more, more birthday po to come, at uh, more power to you at sa inyong pamilya. Uh, more blessings po na makakarating po sa inyo sa kasukli po ng uh, palagi niyong pagtulong sa mga kapwa niyo Pasigueño, lalo na po sa may mga may kapansanan.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.